Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain, mga kabrum. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go! Punta tayo sa Jollibee! Let's go!
Dito na tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili na uh, pagkain para ibigay doon kay nanay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, pasok na tayo, let's go. Dito na tayo, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain para ibigay kay nanay. Let's go, bibili na tayo, mga kabrum, let's go.
Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain doon sa Jollibee. Ibigay na natin to doon kay nanay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, let's go. Ibigay na natin to, let's go. Let's go, mga kabrum brum. Ihatid na natin itong pagkain kay nanay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, sa kay nanay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Nandun si nanay, mga kabrum brum, lapitan natin para ibigay ang pagkain. Let's go, bigyan natin pagkain. Let's go, mga kabrum brum, nabigyan na natin pagkain kay nanay. Let's go.